Kahulugan ng pulang butiki sa panaginip. Ang mga pulang butiki sa panaginip ay kumakatawan sa iba't ibang aspeto ng iyong pagkatao. Ang kanilang maliwanag na pulang kulay ay kasing kahulugan ng matinding pagnanasa. Dala ng butiki ang kahulugan ng hidden passion. Sa kabilang banda, ang likas na katangian ng reptilya na ito ay nagpapahiwatig ng pagtitiis. Kapag lumitaw ang isang pulang butiki sa iyong panaginip, ito ay sumasalamin sa mga pangunahing katangian. Ito ay isang senyales na nakakaramdam ka ng passion sa isang bagay. Tulad ng kulay pula, ito ay simbolo ng matinding pagsinta. Gayun din, ipinapakita nito na hindi mo isinasaalang-alang ang mga kahihinatnan ng iyong mga aksyon. Dahil ang mga pulang butiki ay sumisimbolo ng mataas na pagnanasa. Ang hayop na ito ay nagpapahiwatig ng isang malalim na pagnanasa. Kung nanaginip ka tungkol sa isang pulang butiki, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaranas ng isang pag-akyat ng pagnanasa. Sa downside, ang isang pulang butiki ay isang babala na ang iyong pag-ibig ay nagiging masyadong matatag at ito ay magdudulot ng pinsala. Kung ang matinding emosyon ay sumasakop sa iyo, oras na upang umatras. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng pulang butiki sa iyong bahay. Kung nanaginip kang makakita ng pulang butiki sa iyong bahay, ito ay senyales na ang iyong emosyon ay nagiging mas prominente. Ang pulang butiki na ito ay sumisimbolo sa isang bagay na iyong itinatago. Kapag lumitaw ang reptilya na ito, ito ay senyales na hindi mo na ito mapipigilan pa. Ang pulang butiki na nakikita mo sa iyong tahanan ay tanda ng mga emosyonal na kondisyon na nakakaapekto sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hinabol ng isang pulang butiki. Kapag nanaginip kang hinabol ng pulang butiki, ito ay tanda ng takot sa iyong mga pagnanasa. Maaari ka makaramdam ng pagnanasa na hindi mo makontrol. Ang mga butiki ay maaaring sumagisag sa mga bahagi ng iyong sarili na nais mong iwasan. Ang panaginip na ito ay hudyat ng tukso ng dyablo sa loob mo. Makakatulong ito kung natutunan mong pamahalaan ang iyong mga emosyon ng malusog. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pumatay ng pulang butiki. Kung nanaginip ka makapatay ng pulang butiki, sumisimbolo ito ng tagumpay laban sa isang mapanghamong sitwasyon. Maaaring nagtagumpay ka sa pagtagumpayan ng mga takot, paglutas ng mga salungatan o paglaya mula sa isang nakakalason na relasyon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mag-ingat ng pulang butiki. Kapag nanaginip ka ng isang pulang butiki bilang isang alagang hayop, ito ay sumisimbolo sa iyong pagnanais na maghanap ng pakikipagkaibigan. Ang mga butiki ay kumakatawan sa mga bahagi ng iyong sarili na sinusubukan mong paamuin. Maaari ring ipahiwatig ng mga butiki na naghahanap ka ng hindi pangkaraniwang relasyon. Bilang karagdagan, ito ay nagpapakita na ikaw ay nag-aalaga ng mga bagong aspeto ng iyong sarili. Gayunpaman, kung ang butiki ay nagdudulot ng mga problema o ginagawa kang hinihingin, maaari itong magpahiwatig na nahihirapan kang kontrolin ang iyong mga emosyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang butiki na umaatake sa iyo. Kapag nanaginip ka ng isang pulang butiki na umaatake o kumagat sa iyo, ito ay senyales ng isang banta. Ang pag-atake ng butiki ay kumakatawan sa panganib na iyong nararamdaman na maaaring magdulot sa iyo ng pagkabalisa. Maaari itong magpahiwatig na sinusubukan mong maiwasan ang mga problema. Sa kabilang banda, kung maaari mong talunin o mahuli ang butiki, maaari itong magpahiwatig na nagawa mong pagtagumpayan ang takot na nagbabanta sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na pulang butiki. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang patay na pulang butiki, ito ay tanda ng tagumpay na nalampasan mo ang mga problema. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na nagawa mong harapin ang mga nakatagong kaaway. Ito ay sumisimbolo sa pagtatapos ng isang mahirap na sitwasyon o ang paglutas ng isang problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahuli ng pulang butiki. Ang panaginip na mahuli ang isang pulang butiki ay nagpapahiwatig na nagtagumpay ka sa mga paghihirap. Maaari itong sumagisag sa kakayahang mapawi ang iyong pagkabalisa. Kung nanaginip ka makahuli ng pulang butiki gamit ang iyong mga kamay, ito ay senyales na tiwala ka sa iyong mga kakayahan.